So what's up mga karepa, we are back. TIBOYMOTO VLOG. So nagbabalik, hindi na muna mga asar. So baka may mapansin kayong Raider na 150 kulay blue 2021 model or mapagbintahan kayo mga karepa. So actually nakapost na to sa mga buy and sell sa mga page ng Raider. So nawalan tayo ng Raider 150 mga karepa. Hindi siya sa akin, sa tropa ko. So ito yung tropa ko, yan. So yung motor kulay blue na ang plate number is 900 OMX. So ulitin ko ulit mga karepa, 900 OMX yung plaka niya. So baka mabintahan kayo mga karepa kung sino yung makapagturo or sino yung makapagbigay. So makapaghatid sa amin ng magandang balita, bibigyan namin ng reward. So yun mga karepa, bagong-bago yan mga karepa. So swerte lang nung nakakuha kasi napakabait nung may-ari. Pero na actually mga karepa, dahil medyo mayabang tayo, mahangin tayo. So lahat na paraan ginawa na namin, naka-alarm na siya sa police, alarma na siya. So tingin namin baka ano lang siya, gawin pang laro or pang gaming kasi uso yung mga racing-racing ngayon. So nagpa-alarma na rin kami sa mga baklasan. So baka mabintahan kayo mga karepa, paano naman ako pa-update. So ngayon na magiging mabait muna tayo. So mga tropang rider dyan na baka may turo nyo or kilala nyo yung baka may turo nyo or makilala nyo yung mapagbintahan. So yun, yung ulitin ko mga karepa yung ano niya, plaka 900 OMX. So anyway mga karepa, ano pala tayo ngayon? Nandito tayo sa may tambayan, sa may tulay. So hindi ko dala si Monster. So dala natin yung Mio natin. Ayan. So sa mga nakakaalam mga karepa, dalawang motor natin. So ginagamit ko tong motor na to pang pasok, tapos si Monster, yun, pang racing-racing, pang gala. So yun, mga karepa, yun. Baka ayun, nakikiusap ako na baka makita nyo or mapansin nyo, bigay nyo na lang sa amin yung update, or pwede naman kayo mag-PM dyan or mag-comment. Always online naman ako. So yun. Napakaswerte talaga mga karepa nung magnakaw na yun. Actually mga karepa, yung pinaparkingan kasi namin, napansin niya na yung dalawang tao doon kasi ano kasi yun mga karepa, kalsada. Tapos tambayan. So akala lang nung may-ari, nakatambay lang doon. Dalawang ano. So pinareview namin sa CCTV, <clears throat> parang sinakay siya sa ano, I mean sinakay ata siya sa, kasi di ko nakakita eh, yung may-ari lang. So parang sinakay siya sa L300 na puti.
Tapos, kasi mga karepa, sabi nung may-ari, iniwanan niya yung motor doon sa parking, walang gasolina. So, yun, napakaswerte talaga nung makakakuha or kung hindi man makuha, napakaswerte niya. Pero pag nahuli siya mga karepa, sa sorry sorry na lang. So ayan mga karepa, baka ma-update nyo kami or matulungan. Yun, message nyo lang ako dyan. Pwede naman kayo mag-comment. Sana makuha natin. Tropang rider natin mga karepa. So di muna tayo mga asar. So sa mga nakakaalam mga karepa, marami akong mga tropang naka-rider. <laughs> So peace out, baka matulungan nyo kayo mga karepa. Peace, peace. Bagong-bago, rider na blue, 2021 model, plate number 900 OMX, kulay blue. Peace mga karepa, baka matulungan nyo kami. Peace. Sa mga tropang rider dyan. Nakapost na yan sa buy and sell tapos sa mga group. So kunting panahon na lang mga karepa, baka makuha na natin. Peace, sana matulungan nyo ulit kami. Kasi busy tayo sa trabaho, medyo hindi natin napapansin masyado yung ano, mga oras-oras na nakakalipas, sayang ng panahon, baka tumagal. So ayan mga karepa, baka matulungan nyo kami. Peace, peace. Sabado bukas, alam na. Peace out.